Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, six hundred seventy-one drivers at kanilang lisensya sinuspinde ng L T O matapos ang Holy Week violations.
Higit three point four million pesos na halaga ng droga nasabat sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Zamboanga Peninsula.
Search and rescue operations sa iniulat na nawawalang British sa Dauin, Negros Oriental nagpapatuloy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinuspindi ng Land Transportation Office o L T O ang lisensya ng six hundred seventy-one ng mga driver dahil sa pagkakasangkot sa aksidente sa kalsada at paggamit ng iligal na droga noong lamang Semana Santa. Ayon kay L T O Chief Asec Vigor Mendoza the Second, ito ay alinsunod sa utos ni Transportation Secretary Vince Dizon. Mula sa nasabing bilang, five hundred seventy-four ay nasangkot sa mga banggaan, habang ninety-seven P U V drivers ang nagpositibo sa droga. May kabuang one thousand one hundred sixty-five show cause orders o S C Os naman sa motor vehicle owners ang inisyu matapos hindi pumasa sa random roadworthiness inspections noon lamang ring panahon ng Holy Week. Samantala, agad na binawi ang lisensya ni Mark Louis Burgos, driver ng E L S Bus Company, matapos mag-viral ang video na nagmamaneho siya ng sobrang bilis sa kabila ng pakiusap ng mga pasahero.
Tinatayang aabot sa kabuuang three million four hundred fifty-four thousand four hundred pesos na halaga ng droga ang nasabat ng mga otoridad sa tatlong individual na nakalistang Regional Target List sa magkakahiwalay na buy-bust operation kamakailan sa Zamboanga Peninsula. Pinakamalaki dito ang nakumpiska sa isang buy-bust operation ng P D E A Zamboanga del Norte Provincial Office kasama ang Dipolog City Police Office kung saan limang daang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng three point four million pesos ang nasabat sa isang Val Bernard Bayubay, trenta anyos sa Dipolog City. Nahuli din sa parehong araw sa Imelda, Zamboanga Sibugay ang isang high-value individual na kinilalang si Ruel Cabaylo, trenta y singko anyos, na nakitaan ng walong sachet ng hinihinalang shabu. Kasunod nito, matagumpay din na nahuli ang isa pang tulak ng shabu sa Barangay Dao, Pagadian City na kinilalang si Jesse Velos na nahulian ng anim na sachet ng shabu at caliber point thirty-eight na revolver.
Nagpapatuloy ngayong araw ng Huwebes ang search and rescue operations para kay Mark David Morris, forty-four years old, isang British na naiulat na nawawala sa Dauin, Negros Oriental. Ayon kay Lieutenant Marion Abigail Enopia ng Philippine Coast Guard o P C G, ipinaalam ni Emily Tan Fern, asawa ni Morris at residente ng Singapore, ang pagkawala nito bandang alas otso ng umaga noong Miyerkules. Lumabas umano si Morris para mag-free dive mag-isa sa Maylalaw Beach Resort ayon sa tawag nito sa kaibigang si Martin Sardilla. Wala namang nakakita kung talagang lumusong siya sa dagat. Walang natagpo ang scuba gear sa inuupahang apartment ng mag-asawa dahilan upang imbestigahan pa ng Coast Guard kung totoong nag-dive ang banyaga.
Tatlong beses nang naghanap ang lokal at banyagang divers ngunit bigo pa rin. Magdadagdag ng puwersa mula sa Coast Guard Special Operations Unit ngayong araw upang ipagpatuloy ang operasyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.